Ay, ari na nga niho yung update sa aming inapagawang dream house mga kamangyan. At medyo marami-rami na nga nihong pagbabago. Ay, for the go! So ayun na nga niho mga kamangyan, mga bandang alas dos nga niho pala rin nung hapon nung pumunta nga niho kami din sa inapagawa naming dream house. So kasama ko dyan ang aking fiancé. Wow, fiancé! Tapos aring aming anak-anak na talaga namang sumama pa din eh.
Say.
Aroy ah. Tapos digaw mga kamangyan, nung nakaraan nag-upload ho ako ng video about nga niho din sa aming inapagawang bahay.
Ah.
Kung ano nang mga pagbabago, ano nang nadagdag, ganito ganyan.
Ay.
Tapos may nag-comment doon, sabi kung pwede daw araw-araw ako mag-update kung ano na nangyayari. Salamat! I think hindi na ako magaluto sa bahay kubo kasi magabantay na lang ako din eh.
Ay.
Hala, hindi. Pero ayun nga niho mga kamangyan, kung makikita nyo nga niho, medyo marami-rami na talagang nadagdag din.
Di.
Parang nakikita ko na agad yung kusina.
Ni.
Hala, napaka-O A mo. Pero sa tunay mga kamangyan, hindi ko pa talaga siya maitsurahan ng bonggang-bongga.
Pero.
Pero kapag inatanong ko si Kuya Julius nyo, parang alam na niya na ito yung garahe, ito yung kusina, ito yung sala.
Pero. Para bang.
May mga magic sa mata niya na hindi ko nakikita. Ala, balang ginagawa ho pala nila ngayon mga kamangyan, yung biga para doon sa second floor.
Ala.
Kasi di ka nabanggit ko naman ho sa inyo na hanggang three hundred na floor are.
Or.
Ala, sobrang dami. Hindi, second floor lang naman na rin mga kamangyan at kasya na doon yung isang dosena ng anak.
Ala.
Tapos ayan, umakyat pa nga niyo dyan sa may bakod si Kuya Julius yung mga kamangyan. At alam nyo ga, yung pinaka-inatuntungan niya, yan pala ang ho yung pinaka-flooring. Ibig sabihin, yung mismong inatuntungan niya, dyan pala ang magasimula yung pinakang bakod. So kapag lasing si Kuya Julius niya at gusto niyang umakyat dyan sa bakod, hindi siya makakaakyat basta-basta kasi mataas yan.
So.
Ala, para sa kanya talaga yan, kaya pinataasan namin. Ala, hindi.
Di.
Tapos diga, dahil nga niyo ho nasa gitna rin ng palayan mga kamangyan, marami hong nag-comment na bahain daw, ganito ganyan. At syempre, naisip na rin ho talaga namin yun mga kamangyan kasi pag nagabagyo-bagyo din, eh, talagang halos buong palayan din ay inabaha.
Yan. Ha.
Tapos alam nyo, diga bumagyo nitong nakaraan, nasubukan agad. Salamat! Laking pasasalamat namin mga kamangyan kasi nung bumagyo, hindi man siya naabot, hindi man siya nalubog sa baha.
Yo.
So parang medyo very good sila doon.
So.
Parang gusto kong mag-add ng one thousand pesos.
Ala.
Natutuwa din nga niho kami mga kamangyan, gawa ng kapag nadaan kami doon sa may kalsada, tanaw na ho rin napagawa naming bahay. Gawa ng dati talagang parang hindi mo maaninaw kung nasaan na paga. Bakit parang nawawala na yung pinapagawa? O hindi. Tapos rin mga kamangyan, natuwa nga niho ako din eh.
Di.
Gawa ng, diga ho madalas kapag may mga nagapagawa ng bayang, inagamit yung mga normal na plywood, mga kawayan.
Pero di
Ang gamit daw nila ay ari nga yung scaffolding at saka yung tubular. Para mas maganda yung forma nung inagawa nila na biga, na pundasyon, ng poste.
Para.
Tapos mga kamangyan, alam nyo ga hanggang ngayon, in love na in love na in love pa rin talaga ako dito sa view.
Te.
I think ito na yung pakakasalan ko. Ala, hindi. Pero tunay mga kamangyan, tingnan nyo naman, talagang kahit saan ka lumingon diyan, berdeng-berde.
Di. Te.
Talagang machichill kami dito ng bonggang-bongga, malayo sa ingay, malayo sa mga chismosa. Ala, chismosa.
Sa.
Talagang mafe-feel mo lang dito yung lakas ng hangin, yung huni ng mga ibon. Kasi napakarami talagang ibon diyan mga kamangyan, lalo na ho kapag hapon.
Kasi.
Para bang gusto ko na lang silang bahugan.
Pon.
Nakabahugan. Tapos nga pala mga kamangyan, may mga nagatanong sa akin kung gusto ko daw ho baga talagang tumira din nga niho sa probinsya.
Bahugan.
Sa totoo lang mga kamangyan, dati may part sa akin na parang gusto ko mag-Maynila, parang gusto ko na lang mag-kondo.
Siya. Pati.
Pati syempre bilang probinsyana, gusto mo talagang mag-Maynila. Pero nung napapapunta-punta na ako ng Maynila, nakakapasyal-pasyal na ganyan, parang nafe-feel ko na parang ang hirap-hirap talagang mamuhay doon.
Yan.
Sobrang dami ng tao, Ang daming sasakyan, ang daming ingay. Parang walang katapusan yung ingay ng sasakyan kahit pa yan ay alas dose, alas tres ng madaling araw. Kasi di ka ho, dito sa probinsya kapag yan ay mga alas sais na or alas siyete ng gabi, ay talaga lamang halos wala ka nang maririnig.
Kasi
Lahat ay halos nasa loob na ng bahay, mga nakalak na ang pintuan, na para bang may mga tikbalang na marating.
lahat mga
Salamat! Tapos ayun mga kamangyan, na-realize ko na hindi talaga ako para doon.
tapos
Para talaga dito ako sa probinsya kasi gusto ko yung nature, gusto ko tahimik lang, gusto ko malalanghap yung sariwang hangin.
lang
Siyempre hindi naman ho natin masisisi kung bakit ang dami napunta ng Maynila. Hindi naman sila doon para magpa-cute lang, magpaganda.
siya.
Siyempre karamihan ho doon ay para magtrabaho, gawa ng doon siyempre maraming opportunity. And super grateful lang namin mga kamangyan na may opportunity ho para sa amin din sa probinsya. So ayun, balik na ho tayo din mga kamangyan.
So
Kapag nandito nga ho kami sa may pinakang baba, yan ho yung view ng pinakang bahay.
tapos
Tapos ayan, nagalakad-lakad lang nga ho kami din sa paligid mga kamangyan. At alam ko yung inadaanan namin din, dito alagay yung swimming pool. O diba, akala mo talaga marunong lumangoy, pero wag kayo mag-alala mga kamangyan kasi sabi ko, baka pwedeng hanggang tuhod lang.
all
Ala, bakit naman hanggang tuhod lang?
lang.
Sobrang babaw naman. Tapos diga mga kamangyan, nung mga bata pa tayo, talagang gusto natin kapag magpagawa ng bahay, mayroong swimming pool.
Tapos
Tapos nung mga college na ako, parang ayoko na kasi sabi ko hindi mamimaintain, tapos baka mahulog diyan yung bata, yung mga gayong baga.
aga.
Sabi, sobrang overthinker. Mm-mm.
Tapos
Tapos nitong nakaraan, di ka nakakapunta-punta kami ng mga resort. Tapos may nakikita ko doon na hindi naman sobrang malaking swimming pool. As in, sakto lang, hindi malaki, hindi din sobrang liit.
pool.
Sabi ko parang gusto ko magkaroon ng mini swimming pool para kapag gusto namin mag-chill-chill, mag-bonding, ayaw namin na lumabas talaga or pumunta kung saan-saan.
Sabi ko sa
O ay didinin na lang.
oh
Tapos kapag mapunta dito sina Julina, sina Kim, I think sisingilan ko sila ng mga tig fifty pesos.
ay
Ala, bakit naman naningil? Sobrang damo.
mo.
Tapos yung nakaraang video ko mga kamangyan, yung update nga ni Houdini sa bahay kubo. Ang dami din nag-comment na ang babagal daw ng mga nagatrabaho dini, halata daw na arawan, ganito ganyan. Sa totoo lang mga kamangyan, nung napapanood namin yung video, parang nare-realize namin na oo nga no, parang medyo mabagal nga.
Yan.
Pero naisip din namin na baka nung time na yon talagang mabagal lamang, wala talagang masyadong inagawa. Kasi sa tunay mga kamangyan, diga ho, meron kaming kontraktor. So sila na ang bahalang mamroblema dyan kung mabagal yung mga nagatrabaho o mabilis baga.
Tor.
Pero ang alam ko mga kamangyan, meron silang inasunod na timeline dyan.
Pero
At yun yung mahalaga, nasusunod yun. Baka nung time na yun, nahihiya lang sila kasi may camera, naga-video-video kami. So sorry naman. Ala. Pero ayun, tuwing mapunta naman kami din mga kamangyan, may pagbabago talaga. Na parang magugulat na lang kami na hala, meron na palang ganyan, may ganito na.
na
Parang naiiyak na ako dito.
parang
Hala, sobrang O A. So ayan, pabilisin na lang natin.
so
Okay na ba yan? Okay na ba to? Alang O A. Pero seryoso mga kamangyan, ayun nga, may nasunod sila diyan na timeline, may tagabantay diyan.
pero and
Kung sakali man na magkaroon ng problema, wag naman. Syempre, meron din naman taga-solusyon. So ayan, hindi ako araw-araw makakapag-update sa inyo mga kamangyan kung ano na nga yung nangyayari din sa ating inapagawang dream house.
so
Kung gusto nyo, mag-video call na lang tayo. Pero siguro mga kamangyan, try namin na mga once a week makapag-update para sabay-sabay nating matuklasan ang mga...
ala.
Ala, bakit naman nag-spoken? And grabe, hanggang ngayon mga kamangyan, hindi pa rin talaga kami makapaniwala na ito na, inasimulan na, inagawa na yung aming dream house. Literal na dream house ari mga kamangyan kasi ito talaga yung pinapangarap naming bahay dati pa.
Yung view, yung design. So tunay ho pala talaga yung inasabi nila mga kamangyan na kapag pinaghirapan mo yung isang bagay, talagang mas masaya siyang makamit.
Kaya
Kaya nga ni ho nang inasabi ko mga kamangyan, tuwing napunta kami dito, talagang nawawala yung pagod namin, namomotivate kami, nagkakaroon kami ng inspirasyon para magsumikap pa sa buhay.
nagkakaroon
And ayun, sobrang thank you sa family ko, kay Kuya Julius nyo, and sa inyo mga kamangyan, and syempre kay Lord, kasi lagi niya kaming inagabayan sa lahat-lahat.
And kasi
At ayun mga kamangyan, lagi ko rin inasabi, kapag may gusto kayo, go lang. Walang imposible, basta samahan ninyo ng dasal, ng sipag, ng kilos.
walang
Mamaya isang umaga pagising nyo, nandun na kayo sa pangarap ninyo. Sobrang excited ako mga kamangyan na lahat tayo ay makapagpagawa ng ating dream house.
at inyo.
Ay for the go!